Guys, muli magandang araw sa lahat. Tayo po ay galing sa kubo natin. Ayan sa likuran natin mga idol, ang daanan galing kubo. At ito naman ay papalabas. So hindi tayo nakapadagat mga guys. Kasi yung kasama ko sumama sa panisid. Kaya inuulit ko nga, hindi natin kaya paandarin yung makina natin. Kaya tayo lumabas ngayon. Surbihin ko lang ang labasan kung talagang malakas. Kasi balik tayo sa sagwanan. Balik tayo sa sagwan-sagwan mga idol. Mukhang kagabi pa nagaulan, hangin. Baka malag- malakas at saka hindi tayo maka ano. Kasi maliit lang yung sagwanan natin. So malapit na tayo sa labasan mga guys. Yan. Tayo mga idol. Mm, malakas nga. Maalon. Talagang masama ang panahon mga guys, mga idol. Umuulan talaga at naghahangin. Ayun. Ayan mga idol, kung nakikita ninyo sa likuran natin, yan ang laot. Saka namumuti. Kulay ano, abuhin na ang dagat kasi nagaulan. Umuulan mga guys. Talagang so maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Hanggang dito na lang yung ating pagbibideo. Ayan, ang labasan.
Muli mga guys, hanggang dito na lang ating pagbibideo. Sana nagustuhan ninyo at nasiyahan kayo sa ating pagbibideo. Hanggang sa muli. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.